Ang bagong mensahe, bagong boses ng katotohanan. ABM Patrol.
Magandang araw. Kayo ay nakatutok sa ABM Patrol, ang bagong mensahe, bagong boses ng katotohanan. Ako po si Martin Delegado, ang inyong news anchor. Nag-iwan ito ng pinsala sa ilang bahagi ng Allen, Northern Samar, kabilang na dito ang Allen Boulevard. Titingnan natin ngayon ang kondisyon ng lugar kasama ang mga pahayag ng mga residente na nakakita mismo ng epekto sa kanilang paligid. Nasa lugar ang ating field reporters na sina Brent Macabari at Rachel Ann Flores upang ihatid ang mga detalye.
Magandang araw, mga kababayan. Narito tayo ngayon sa Allen Boulevard upang tukuyin ang mga epekto ng Bagyong Uwan sa lugar.
Makikita ang mga sirang estruktura at mga natanggal na yero at ang mga naiwang debris. Ngayon, kakausapin natin ang ilang mga residente upang mahingi ang kanilang mga opinyon at karanasan.
Nandito po tayo ngayon sa Allen Boulevard para magtanong sa isang ale po dito. Ate, ano po ang pangalan niyo?
My name is Regilda Rizari Borgio.
Okay lang po ba na may isang katanungan lang po para sa
Okay.
Ano po ang inaasahan ninyong aksyon ng lokal na pamahalaan tungkol sa mga sirang istruktura?
Inaasahan po namin aksyonan agad ang mga istruktura dito sa Boulevard kasi ang mga tao dito, lalong-lalo na ang mga estudyante, laging pumupunta dito, nagpapahangin or namamasyal. Kaya kailangan ayusin muna nila ang mga istruktura na nasira ng bagyo.
Ngayon, kasama po natin si Sir Erwin po.
Erwin.
So Erwin, gaano kadalas kayong pumupunta rito bago at matapos ang bagyo?
Bago po yung Bagyong Uwan, medyo madalas lang po kami pumupunta dito kasi pumupunta lang po ako dito kapag may kasama po akong magtambay at marami pa. Nung dumating ang Bagyong Uwan, ang pagpunta ko dito ay hindi na gaano madalas.
Matapos marinig ang kanilang karanasan, titignan naman natin ang kanilang pananaw tungkol sa aksyon ng lokal na pamahalaan. Narito po tayo ngayon kasama si
Johnson Neil Claire.
Ano po ang inyong obserbasyon sa pagbabalik ng mga tao sa lugar na ito matapos ang bagyo?
Na obserbasyon ko po is parang parehas din po yung kadamihan po ng tao na pumasok po sa Boulevard po pagkatapos po ng bagyo. Yung mga tao hindi naman po dumami at hindi naman din po bumaba dahil ang pinaka-spot po na to is for looking at the view from the ocean.
Ano po inyong masasabi sa bilis at paglinis ng Allen?
Ang bilis po at paglinis po ng Allen is moderate naman po. Pero base po sa observation ko, hindi po naayos ng maigi yung boulevard. Yun lang po ang masasabi ko. Salamat.
At yun lang ang aming mga nakalap na impormasyon sa ngayon. Pero asahan nyo, patuloy namin susubaybayan ang rehabilitasyon ng Allen Boulevard.
Mula sa Allen Boulevard, ito si Rachel Ann A. Flores at Brent Macabarit nag-uulat para sa inyo.
Maraming salamat, Brent at Rachel, sa mga pahayag na inyong narinig. Malinaw na kailangan ng agarang pag-aayos sa mga nasirang bahagi ng Boulevard. Mahalaga rin ang pagsasaayos sa mga estruktura upang maiwasan ang panganib sa mga residente. Umaasa ang komunidad sa mabilis na aksyon ng lokal na pamahalaan. Muli, ako si Mark Daniel Q. Ligado, nag-uulat, at ito ang ABM Patrol, ang bagong mensahe, bagong boses ng katotohanan.